HikuTy, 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 magandang mahambak. So, ipakita ko mo yung ano, paano idaan natin kapag mga tag-ulan or rainy season. So, itong part na to, yan yung mga malalim yung tubig na yan kapag malakas ang ulan. Saka yung part na doon. Yan, yan. Dalawa yan. So, pag malakas ang ulan, malakas yung agos ng tubig dyan. So, ganito siya guys sa ano, ganito yung daan natin kapag maulan. So, kapag medyo tumigil yung ulan, eto, grabeng putik nito guys. Ayan, sobrang putik nito. Dahil umulan, medyo natanggal na naman yung ano niya. So, ayan. Medyo hindi na naman siya masyadong ano. Pero kapag tumigil ang ulan, grabe yung putik dyan. Ayan. So, madalas doon ako sumisemplang dito sa may part ng pababa. Kasi dyan yung maputik-putik eh. Sumisemplang tayo dito. Wait lang, pakita ko guys. Ayan, ganyan lang naman kahirap yung dinadaanan natin kada tag-ulan. Dito madalas ako sumemplang. Nagiging sobrang dulas dyan. Saka dito, sa part na to. Tubig din kasi dumadaan dito, galing dun sa taas naman yung tubig. <clears throat> Kaya pag malakas ang ulan, malakas din yung agos dito. Kaya para kang nag-aano dito. Yan, ay, putang gala. Eh, ang dulas kasi guys, grabe. Ang dulas talaga. Tapos nakakalkal na yung daan dito. Kaya, I don't know kung paano. Grabe, ang lakas ng ulan, di ba? Ayan. Ay, ito yung mga part na nakakatakot. Yan. Kalkal na naman ng tubig. So, yun. Malakas ang ulan, malakas ang agos din kapag maulan. Kasi dyan bumababa yung tubig. Wala kasing ano, daanan. So, ayan, bago tayo makaabot dito sa semento. So, yun lang naman for today. Share ko lang ba kung gaano kahirap yung nadaanan natin kapag maulan. So, ayun, dito na tayo sa rough road. Kaya, bye! Gotta see you. See you later.